Hey, good evening, madlang people. Biglang uwi. Biglang uwi sa amin sa Cavite. Wala, sige lang. Yayaw-yaw ako mag-isa. Ayan na. Biglang uwi lang. Biglang uwi. May emergency lang. Yan ang tatay ko, pupuntahan namin. Mabuti na lang mayroon akong naging kasama, yung aking tagapagtanggol. Eh kung wala, ewan ko lang. Yan guys. Nandito na kami sa may Baclaran. Thank you Lord. Nakarating din kami sa sobrang traffic. Yan. Yan, grabe yung traffic, oh. Baclaran na to. Pwede Flores na eh. Ayan. Yan guys, ha. Hindi ko naman akalain na makakalipad ako ngayon ang gabi nito. Sobrang gulat ko. Kasi yung aking hipag, tumawag sa akin bigla-bigla naman. Yung aking tatay na 94 years old daw ay hindi na makabangon, hindi makakatayo. Biro mo naman yan guys, diba? Kaya sa sobrang gulat ko, nabigla ako napunta, nakarating na dito sa Baclaran. Sa sanggaling oras lang, ganyan pala ang nararamdaman ng isang anak kapag mahal mo yung isang magulang mo. Kapag may nararamdaman yung magulang ay bigla-bigla ka na lang nagugulat. Walang pasintabi, dire-diretso, alis, you know? Salamat na lang ako, mayroon akong naging kasama, yung aking tagapagtanggol na si William Porno. Thank you, thank you. Yan na. Ayan, paangat na tayo. Yung dinaanan namin kanina, sobrang traffic. Mabuti na lang dito, traffic din sa baba. Ang driver, singit ng singit, kahit sa konting butas, singit. Yan guys, oo, ah. Grabe. Grabe.
Sakyan.
Na?
Pala yung cellphone.
Okay lang.
Kala ko may malapit ng sakyan. Yung pala cellphone pala yung nakatutok.
Ayan, nasa Molino na kami. Malapit, malapit na talaga.
Parang ginawa ko eh.
Grabe guys, oh. Ang hirap maglakbay nang wala kang ano, balak. Tuloy-tuloy lang. Nakarating din kami sa wakas na nga sa Cavite. Titignan ko ang tatay ko kung ano nangyari sa kanya kasi mahirap daw, mahirap lang na. Sabi niya, hindi masarap. Siya. Mahina lang yun. Mahina lang yun siya. Hindi lang siguro, hindi kasi kumakain. Ano kaya pakain natin? Naghahanap kami ng ipapakain natin sa tatay. Wala namang sabaw. Bibili ka naman ng sabaw. Hindi naman yan kakain ng sabaw na hindi sa kanya luto. Sana may isda pa dyan, bibili tayo ng 1/4. Tapos lalagyan natin ng talbos ng kamote, malunggay, yan, sili, saka luya. Yan guys, yung ipapakain sa tatay ko ngayon. Sana may maabutan pa kami mabilhan ng isda. Kasi hindi naman nakain gaano yun ng baboy. Yan yun, oh. Kahit dito sa Molino, traffic pa rin ang daanan. Sobrang dami ng mga vehicles. Oops. Teka lang. Pasok. Ayan. Ah, hindi maliwanag.
Ay, thank you. Sa wakas, nakarating din. Nasa Cabuyao, Sousa na kami. Ano, bili tayo ng ano? Manok tsaka baboy. Ay, ano lang, baboy tsaka isda. Huwag na yung manok. Doon sa baba, meron yata. Ano, bibili kami ng sasabawin para makahigop si tatay. Dahon-dahon na lang ang ano. Wala na doon. Ayan. Dito. Wala rin. Ay, sa baba. Wala na ba? Wala na akong mabibili ang gaano. Sa baba ang konti. Ayun, sa isda. Baka may konti na ano doon. Ay, wala na rin. Mura lang manok, 140. Wala, paliko ka na. Wala na tayong mabibilan doon. Teka, ikot dun, oh, meron doon. Ano? Ayan, wala. Baba ng konti. 7:30, 7:40. 7:40 dumating. Okay lang, mga 3 hours na. Kulang-kulang. Ay, ano, mahigit. Saan tayo? Ayun, ayun, sa baba. Ayun. Bibili tayo. Ayun, ayun. Ito lang. Wala.
Sana umabot sa atin.
Okay. Ayan. Naku, ang sakit naman ng balakang ko. Ano to? Wala kayo. Be, magkano isang piraso nito? Magkano kilo, te? And bibili ako ng bangus. One? Ay, 250?
123 lang.
123. 120 na lang yan, ate. 120, 250 ang kilo ng bangus nila. Grabe, no? Mahal. Sige, okay. Te, pakikaliskis po, pwede. At saka isang piraso lang nito.
Magkano kaya yan? Yan. Opo, pakihiwa. Anim po. Ay, bibili ako ng liempo.
105.
Ha?
105.
105. Sige, okay na po yun. Pakichop na lang na maliliit ya. Pang sinigang. Ayan, bumili ako ng liempo. Gawin ko yan ng sabaw ng tatay ko. Parang makainom siya ng sabaw. Kasi alam nyo guys, tagal ko rin nakakarating dito. Kung di tumawag yung hipag ko, hindi ako makakarating agad-agad. Siyempre, ang hirap din ng kalagayan ko. Nasa Cavite ako. Ayan. Bumili ako ng isang pirasong bangus, parang sigang. At bumili rin ako ng liempo ng baboy. Yeah, saglit lang po. Bili, walang rekado iba nito.
Ano pa?
Yan lang ya. Magkano sili?
Tatlo lima po yan.
3, 5.
Ilang hiwa tong bangos?
Anim po. 5. 5 piso. Sibuyas, isang piraso lang. Yan. Ayan, bili ako ng recados para sa ano. Ito kamatis, magkano po?
70 ang kilo.
Hello po, good evening. Magkano to? Magkano to?
70 po ang kilo.
70? Dalawang piraso lang po, pwede? Ah, dito pala tinitimbang bawat. Kahit isa lang ang bibili mo, tinitimbang nila guys. Ayan. Kano lahat po yan?
25 po.
25. Ayan, bili ako ng 25 na rekado para wala kayong dahon-dahon, kahit mga ano man lang.
Dito sa baba po, ma'am.
Sabo. Thank you.
Okay po. Ay, kala ko alis na.
Hindi, dito ako sa kabila, may binili ako isda.
Ano pala kilo?
70. Thank you po.
Thank you.
Pang miso.
Mamiso, dalawa lang kami ng tatay ko, tatlo lang. Diyos ko, may sakit. Magkano lahat po?
228.
Hello, ate. Good evening, ate. Magkano?
28.
228. Ayan, nagbayad ako ng 228 pesos. Dito po sa aking biniling liempo at saka bangos. <laughs> Hello po, ate. Good evening po sa iyo. Ayan. Thank you, thank you. Thank you po. Ayan, si ate. Bye-bye, ate. Na? Ito lang. Hello.
Day? Hello, Day. Nasa lolo mo? Ah. Kilala mo niyo to? God bless. Yeah, God bless. Nasaan si Lolo? Lobat na ako, Bi. Tay?
No.
Guys, dumating na ako sa bahay. Kaya lang madilim, wala namang ilaw. Ilawan mo nga to dito, be. Ayan. Walang tao dito sa kabila. Pero nandito pa rin siya. Tay? Ayan. Kahit ang dilim naman ng bahay to.
Lo!
Ang dilim.
Lo!